Hi everyone! Digdi sa bukid, dapat tao ka magbaak nin niyog. Dapat alam mo ang lahat para hindi mo kailangan iasa ang lahat sa iba. Eme-eme. <laughs> Maray na kamo ta tabangan nindo ko, makupra lamang kita, may makua lamang kitang kwarta. Pambakal lamang nin bagas saka panira. <laughs> Nakikupras na naman so ano, mayong sadiri ning niyog. <laughs>
Ulit nang para kuya na yung para bata. May painom-inom pa.